Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ TV VLOGS! So ayun nga guys, ang gagawin ko, mag-prepare lang ako ng for dinner kasi kanina nanggaling kami sa doktor and then pinagupitan ko yung aking alaga. So ito ngayon lang ako gagawa ng ano kasi habang natutulog pa siya eh kumikilos na ako at ayun nga, nagkakape din ako tapos na ako kumain ng tinapay, biscuit, ganun lang. May pandesal din ako doon. Pero bukas ulit. <coughs> Sorry. <coughs> So yun nga, parang may nakaalala sa akin. So gagawin lang, sandali lang. Magpapainom muna ako ng gamot kasi 5 o'clock na. Ayun, gising na. <clears throat> Napainom ko na siya ng gamot. Magluluto <coughs> lang ako ng you like only 3 siomai, ah? Hala. Alright, sit down first there. Tatlong siomai daw niya. Ayan. Pwede. Ayun. So, natapos ko na siyang painumin ng gamot. So, <clears throat> kanina, naglaga ako ng dalawang kamote. Kakainin ko itong isa mamaya. Tapos ko mag-ayos ng gagawin ko. So, ayun. Ito nga, nagtimpla rin ako ng kape kasi malamig. Ang sarap uminom ng kape kapag maginaw. Grabe. Pero ngayon, hindi gaanong malamig na malamig. Pero sa labas, grabe, sobrang lamig. Ang ginawa ko, nagsara lang ako ng konting bintana. Konti lang yung inano ko para konti lang yung hangin na papasok kasi sobrang lamig. The best ang kape. Pag walang kape, ay. Yes, wait ah. Amo? Hello, you play first, Tita. You play first. So, you keep baby lang. So, yun, pinagupitan ko kanina. Ha? Oh, wala.
And then, sabi niya na, magti-TV daw siya. So, sige sabi ko, para hindi lang niya ako kulitin. Kasi nga, nagpe-prepare na ako ng <clears throat> ano, pagkain for dinner. Eh, tatlo lang naman kaming kakain mamaya. So, ayun. Prepare ko lang. Kunti lang naman yun. Salmon fish lang yung lulutuin ko. Okay na yun. Tsaka, konting gulay. Yun na, okay na yun. So, ayun. <clears throat> Pala yung salmon. May isa pang piraso dito. Prito ko lang siya. So, iprito ko lang siya guys mamaya. Mag-umpisa ko magluto mga <clears throat> 6 o'clock para mapakain ko na siya ng maaga. Susubuan ko kasi yan kasi pag ganyan na may sakit guys, susubuan ko yan. Kasi ayoko yung ano, yung nag-aano siyang kumain kasi alam ko pag ganyang bata guys, kailangan yung subuan. Pero ako lang talaga nagtatagang magsubo dyan. Gusto ko lang kasi siyang ano, kumain at bumalik yung kanyang sigla. Kaya kailangan ko, katulad kanina, <clears throat> sabi niya, ayaw na daw niyang kumain, busog na daw siya. Sabi ko, pag hindi ka kumain ng tama, sabi ko, hihina ka at hindi ka na naman makakapasok bukas. Sabi ko sa kanya. So ayun, napaubos ko sa kanya. Kalahati pa hindi niya naubos, pero sinubuan ko na. Ito yung gulay namin. <clears throat> Binabad ko na yung kanina para matanggal yung dumi-dumi. Ayun, ganun lang guys ang technique ko. Tapos ano, kanina, siyempre matagal kami dun sa labas dahil naghintay kami <clears throat> na hanggang matapos yung ano, yung ibang customer dun sa pagpagupitan ng buhok dahil fully book nga. Ayun, nag-antay kami. Buti na lang at meron ano, tatlo kasi yung salon doon. Yung isa talagang full na. Full na talaga, kaya sabi namin, maghanap pa kami ng ano. So yun, naghanap kami ng ibang salon doon sa may gilid-gilid din niya. Yung isa naman, sabi 2 o'clock. Eh, alas 12 pa lang <laughs> yun. Sabi ko, 2 hours pa kami mag-aantay. Eh, hindi pa kami nagla-lunch. Sabi ko, kailangan maghanap pa tayo ng ibang pagupitan. Kasi wala na kaming time sa susunod na araw. So, ayun. <clears throat> Buti na lang. At nag-intay lang kami siguro mga 30 minutes <clears throat> doon sa salon. At ayun, naka, ano naman, nakasingit naman kahit papaano. Pero hindi man singit kasi konti lang talaga yung customer nila siguro doon. Kaya, ganun. So, ang taas na ngayon ng gupit. Saglit lang na gupit ha, 115 na. $115 na. Grabe. Kaya, hanggat maaari guys, hindi na ako nagpapagupit eh.
Kaya pinapahaba ko ulit yung buhok ko. Yan mo, yung sa bata lang, 115 pesos, eh $115 na. Magkano rin yun? Diba, hindi naman masyadong kagandahan yung gupit. Kaya, no choice, kailangan doon magpagupit kasi wala nang ano eh. <clears throat> Mahirap maghanap ngayon ng kung saan ka magpapagupit ngayon dahil fully book. Lahat ngayon nagpapabook na. So yun, kasi nagpapaganda dahil talagang marami yung <clears throat> mag-ayos ng kanilang buhok, lalo na yung mga matatanda guys. Ayan. So, ayun. Ito, ganyan ko lang siya. Lalagyan ko lang siya ng konting asin mamaya. Konting asin lang. Tapos prito ko na lang siya mamaya. Ayan. Ganyan lang. <clears throat> And then, konting white pepper. Ayan. Para naman maging malasa siya. Kasi tatlo lang naman kami kakain. Pero ako hindi na ako kumakain sa gabi. Pag kinain ko yung isang ano mamaya, hindi na ako kakain. Kasi nagmerienda naman na ako eh. Anong oras naman na? So, ayun. <clears throat> So, yun. Pagkatapos ko mag-prepare dito, mag-vacuum lang ako konti. Ano, wala na, tapos na. Nakapagligpit naman na ako kanina. So, ayun, nakapag-shower naman na ako. Tapos na lahat. At mamaya, tinatapos ko na lang to. 3 minutes na lang ito matatapos na itong ano, niluluto kong siomai niya. Tatlo lang papakain ko sa kanya kasi nga mamaya eh, hindi na naman siya makakain. Kailangan ko siya talagang subukan para <clears throat> maubos niya kanyang pagkain. <clears throat> Kaya binababad ko yung gulay guys kasi nga yung iba as in talagang hindi mo basta-basta natatanggal yung dumi. Kaya yung binababad ko muna siya ng siguro mga isang oras na yata babad ko. Ayan. <clears throat> Para matanggal yung lupa-lupa ba, may lupang ano, diba? Ayan, okay na siya, sobra ng linis. I-drain ko na lang. I-drain ko na lang siya. Ganyan na ako guys pag nag-prepare ako ng ulam. Minsan tanghali pa lang nakapag-prepare na ako. Kaso kanina, hindi ako nakapag-prepare ng ano kasi, umalis kami. And then, <clears throat> need ko pang magantay ng ano, pagpapagupitan. So, yun, gano'n.
So yun, prepare na lahat yan para mabilis ang luto na lang. Ganito guys ang technique ko para mabilis ako magluto. Ayan, prito lang naman, prito tsaka ano, yun na lang ginagawa ko dito, prito, kaya steam, ganun, ganun lang yung ulam dito guys. Wala nang ibang chichibureche dito na ano, yung maraming, ano tawag doon? Yung mga sinasahog-sahog, mga ganun. And then, ano lang naman ako, thrice a week lang naman ako magsusoup, ganun. Kunwari, ayan, ganun nga, every other day ako nagsusoup lang, ganun lang. Yun lang naman yung ginagawa ko guys. Hindi siya mabigat na trabaho, hindi siya mabigat na, hindi ako napupersa sa pagluto, ganun, at saka yung pamamalengke. Hindi ako namamalengke, sila na talaga namamalengke guys. Grabe. So, yun lang. Sa bata lang talaga ako nakatutok ng gusto. Ayun, ganun lang. Ganun lang kasimple dito guys. Grabe. Kaya napakagaan ng aking trabaho. Basta importante yung bata busog at hindi nagkakasakit. Kaso nga lang, hindi naman maiwasan, nagkasakit tuloy yung bata. Ewan ko ano nangyari kahapon. Kasi nga, wala naman din ako kahapon. Hindi ko alam kung ano nangyari, bakit nagkaganon yung bata. May nagkaubo-ubo at ang sabi lang sa akin, uminom lang daw siya ng sa umaga, uminom siya ng malamig na soft drinks. Sabi ko, ano ba yan? Alam naman na malamig. Bahala sila. Kaya yun, pinadoktor ko kanina. At hindi rin siya nakapasok kanina. Although hindi naman malala yung ubo niya. Parang wala na nga eh. Kasi ginawa ko kanina guys, pagkatapos kumain, pagkatapos niya ay pinaliguan ko pagdating namin. Pagdating namin kanina, galing sa doktor, sa salon, hindi, ano, pagdating namin, pinaliguan ko na siya. Pagkatapos paliguan, pinakain ko, pinagpahinga ko lang saglit. Mga bago mag 3 o'clock, ay 3 o'clock yata, eh, hinilot ko na yung likod niya. Kasi may oil ako dyan na ginawa ng asawa ko. Hinilot-hilot ko yung likod niya na medyo mainit-init. Ayun, naimasmasan naman siya. At hindi ko na narinig na umubo kanina habang natutulog. Samantalang kagabi naririnig ko na may ubo-ubo. So yun. Sana nga, no, wala na yung ubo niya kasi naaawa ako dyan pag siya yung nagkakaubo-ubo kasi hindi siya halos nakakakain. Kaya sabi ko, kailangan ko siyang tutukan ng gusto.
Ewan ko ba bakit nagkakaroon siya ng ano, <clears throat> although malamig talaga rito guys. Kaya ingat-ingat tayo, no? Ingat-ingat tayo sa ano, sa lamig. Alam mo, kayang-kaya na natin, pero hindi pala. Syempre, andyan yung hihina yung resistensya natin, ganun. Diba? Kaya ngayon mag-ingat-ingat, lalo na yung mga nandito sa Hong Kong. Mahirap magkasakit. Walang mag-aalaga sa'yo. Kumbaga, sarili mo lang. Alagaan mo yung sarili mo. Kasi talagang hindi ka alagaan dito. <clears throat> Tulad ko, pupunta na lang ako sa ospital mag-isa. Masakit. Masakit yung ano, ginupit ko siya. Ang haba kasi ng kuko ko, tapos ginupit ko bigla. Tapos, siguro ano, kasi sobrang lamig guys, hindi pala dapat maggupit ng kuko ng sagad. Nasagad ko kasi siya. Kaya yun, pag malamig, masakit. Ano siya, mahapdi nga siya sa loob. Ito, tsaka ito ko, mahapdi. So, yung malapit na matapos. Alam nyo guys, <laughs> gumagawa ko ng ganito. Para ano, pagkatapos magprito guys, ipapaibabaw ko to sa prinito ko. Ang ganda. Ito yung maganda guys. May ano, yung para may design yung prito ba. Diba? Yan. Yan yung ginagawa ko. Ganda-ganda niyang ano, tignan. So, ayun. Hanggang dito na lang. Bye-bye, paalam. Tapos na ako mag-prepare.